Kambing na ito ay nagsimula lamang sa isa. Ito yung pinagsimula ng lahat kasi ito dapat ay ihahanda ng asawa ko para sa kanyang birthday. Kasi gusto niyang makaranas naman ng may kalderetang kambing sa kanyang birthday. Eh kaso, palibhasa itong aking kambing na ito ay malakas kumain. Napagkamala naming buntis. Ay di hinayaan na lang namin na hindi na makatay at gawa ng baka nga buntis ay sayang naman. Sabi ko, mag-alaga na lang kami ng kambing. Di hindi siya nakapag ano ng kambing, nakapagkatay na ng kambing yung asawa ko at ang bumili na lang siya ng <laughs> dalawang pata ng baboy. <laughs> Yung kambing niya naging pata na lang ng baboy kasi sabi ko nga gusto ko nang alagaan yung kambing kasi baka nga buntis. Pero na-scam pala kami nito. Si May ang tawag ko dito, na-scam pala kami kasi hindi pala siya buntis. Ngayon, may nagbenta naman sa asawa ko ng isa pang kambing. Ito naman yon, si Mama Goat. Ayan, medyo matanda na po siya. Nabali na po yung kanyang sungay. Ayan. Pero, napakadami na po ang blessing niyan sa akin. Sa aming mag-asawa, nakailang anak na po siya. Ayan. Kaya, yung aming mga kambing ay dumami ng dumami. Hanggang sa, yun, tumatawag ang asawa ko.